Hello there mga perfect Charis! So andito na naman tayo sa aking panibagong vlog ngayon na nakatalikod tayo ngayon kasi nag-iisip ang person. So habang uh, iniisip ko kung ano nga ba ang ating ma-i-content ngayon is naisip ko na why not na i-flex ko yung mga nandito ngayon sa tindahan. Siyempre lagi naman ako nandito, bakit natin hindi natin i-video, di ba? So i-video natin ngayon yung mga paninda namin at sana ay magustuhan ninyo ang aking munting vlog na kahit hindi ito ka-apil-apiling, sana uh, kayo na po ang siyang uh, umunawa kasi ito nga yung mako-content natin, di ba? So wag na natin tong palagpasin pa. And sana manatili kayo hanggang dulo sa aking video habang aking finiflex yung mga paninda ko rito. Ba malay nyo may mga magusto kayo, mamain kayo dyan. So let's go! So una ko sa inyong i-flex is itong mga tinitinda naming mga gatas-gatas. So hindi ito sponsored. So kung sakali mapapansin kami sponsored. Itong Birch Tree, which is thirty-three grams, ay binibenta namin ito ng ten pesos. So ito namang Alaska na thirty-three grams is, yan, nakalagay twelve pesos. Itong Milo is um, ten pesos lang po rito. Kaya bili na kayo. Itong Energen ten pesos. May pakape. Pero hindi ako nagkakape. Pero seven pesos yan sa amin. Ano yan, gawa siya ng Gardenia. Uh, made by Gardenia yan. And itong Champion na panglaba. Nax, hindi ito panglaba. Ito ay um, Energen rin siya. Energen siya na drink, which is uh, sixteen pesos. Meron tayong Coffee Mate na thirty grams na twelve pesos lang po rito sa amin. At itong Adult Plus ay nineteen pesos. At itong gatas na choco at choco na gatas ay na ilang grams ito? twenty-nine grams. Uh-uh. Is thirteen pesos lang siya. So ito yung mga nakasabit-sabit dito. Meron rin kami mga nakapack na yan, bultuhan na ten pieces siya. ninety-five pesos per pack siya. So isang ito yun. Ito sa part na ito, meron kaming tinda na lighter. Lighter siya. Oo. Guma-under yan. Na nagkakahalaga ng ten pesos. Click lang natin. So meron tayong katol. Ito yung mga kung may natitirang ano, kung may natitirang mga na dun sa may mga nakasabi, dito namin nilalagay para kapag huhugot na lang kami, ito na lang ibibigay namin, no, di ba? So meron kami rito mga stocks ng gamot at ito yung mga prices niya.
Diyan na nakalagay, Biogesic, Loperamide, Bioflu, Alaxan, o diba? At yan, hindi masyado siyang organized kasi nakaganito lang. Kapag may bibili is, uh, syempre, pahirapan ko na lang yung sarili ko na maghanap. So, we have egg here, which is uh, ten pesos. Siguro ang size nito ay nasa X L. Nasa X L size. So, malaki-laki na to para sa ten pesos. So, yan yung side nitong part na yun. Wala kaming tindang red egg for today's video. So, ito, mamaya na lang i-flex kasi doon tayo mamaya sa ref. So, dito tayo sa may side na ito ng ating sabit-sabit. From here, pupunta tayo dito sa part na ito. Ah, nag-flex ng kotse. Pero hindi sa akin yon. So, pagtiyagaan nyo na lang. Yung aking voice over dito is live na voice over ito. Meron tayong Super Dutch, which is binibenta namin ng four <laughs> pesos. Ba't ba nagsasabi ako ng mga price? Oo, sinigang. Sa amin, binibenta namin doon ng mga eight pesos. Itong sinigang, mas malaki siya konti. Yan, gabi, na nasa twenty-two grams. Oo, twenty-two grams is nasa seventeen pesos namin binibenta yan. So, may paminta. Tagpipiso lang yan. Durog yan na paminta. Fine, sabi niya. Itong oyster sauce na maliliit is ano lang siya, eight pesos. Oo. Itong Mamasitas na laging pinapahula ni Ma'am Carls. Oo. sixty grams is sixteen pesos ito. Oo, sixteen pesos siya. So, meron rin kaming Maggi. So, medyo bihira pa nakakaalam na ito. Kaya wala masyadong bumibili rin. Pero ginagamit nila ito. So, dito may mga nakasabit na Magic Sarap. five pesos sa amin ito. Oo. Ginisa, mga paminta, wow sarap, yan. So, ito napaka-nostalgic na mga ganito, no? May ganitong mga tinda pa rin. Siyempre, yung mga nagre-repack ng mga paminta, ng mga law, ano yan, bay leaf. Oh, bay leaf, saan ka doon, oh, di ba? So, may pamayonnaise tayo dyan. And, ano tayo dito sa side na to? Ito, proudly made ito from sa uh, lugar namin dito sa Nueva Ecija, sa Lupao, sa kung saan kami nakatira. Ito ay special chicharon ni Janas ng Agpalo Este, Lupao, Nueva Ecija. Masarap siya talaga. And binibenta namin ito ng thirty-five pesos each. So, yan. May Colgate, ganyan. Hindi ko alam bakit ako nagpe-flex ng mga ganito-ganito. Para lang maano. So, ito, tinitinda namin to ng mga eleven pesos. Itong both sides na to. Ito, twelve pesos ito itong sulit sa Shea Happy Mouth Defense. Oo. Tapos, siyempre, may pa-toothbrush tayo ng mga kids dyan na twenty pesos po tayo dyan.
So, yun yun. So, ito yung sa may section na ito. Yan. So, wag na kayo masyadong mag-judge. <clears throat> Medyo maingay dito kasi kalsada kami. So, dito mga naka-stock yung mga iba-ibang part. Itong um, vermicelli, yung mga kemi root na yan. Mga spicy stew mix, mga kaldereta mix, kami ganyan. Mishwa. So, nagtitinda rin kami ng mishwa ng crispy fry. So, ito mga cream of mushroom soup, something ganyan, which is fifty-eight pesos. Medyo ano siya, o, diba? Masarap ito. So, dito sa gawing ito, ito yung mga canned goods namin, which is, kung gusto nyo malaman, is comment down below ninyo kung saan nyo, saan ito nakaabot itong video na ito. So, hindi pa ako masyadong nakakapag-ayos kasi masyadong may mga bumibili, hindi ko masyadong ma-arrange pa. So, yan. So, so kung nakaabot ka na sa part na ito is siguradong pinapanood mo yung video ko. <laughs> Siyempre naman. So, ang tinda naming mga mantika ganito, hindi kami nagtitinda ng tinakal. So, ano siya, super, super oil. Oo, super oil ang tawag dyan. So, pag pumunta tayo sa gawing ito, is makikita na natin yung ating ref. Eh, medyo magulo pa yung ating ref kasi hindi pa tayo masyado nag-aayos sa pagkakataong ito. So, ayan yung laman. So, nakabukas siya. Binuksan ko para makita ninyo. Di ba? So, dito naman nakalagay yung ating mga mababangong uh, paninda. Siyempre, ang ating mga sabon, ang ating mga toothpaste na gulo-gulo kasi hindi na natin maayos. Sobrang dami nating ginagawa. <laughs> Oh, lagi siya nagugulo siya dyan. So, yan, mga shampoo. So, hindi ko masyadong ano, masyado kayong dyan. <laughs> Dyan, ano yan. Oo, oh, yan. So, lagi kasing nagagalaw siya, kaya ganyan yung mga ayos. So, so yan. <clears throat> So, habang hindi pa ako masyadong busy, wala masyadong bibili, ay pi-flex ko muna ito para magkaroon tayo ng content. So, dito, kala nyo ma, ma, ano, masikip yung aming pwesto, pero marami yung kinakarga. Meron tayong mga dinuradong uh, pabigas dyan. Mm, meron ang ating, uh, tawag dito, anong tawag dito? Ang ating timbangan ng bayan, timbangan. So, sa likod niyan, so hindi na natin maano kasi may mga noodles.
Mm-mm. Marami lang dumadaan dito. So yan, sa may mga hindi pa kami na-unbox na paninda. Ay, ano ba yan? Unbox na paninda. So, andito ang ating mga kanton at iba-ibang mga goods natin. Siyempre, ang ating mga debote dito na para sasalpak na lang doon sa ating ating ref. Ref bang tawag dyan? Cooler. So, dito yung mga school supplies namin na medyo konti lang. Very, very light lang. Tapos ang mga hygienes, Chemiroots. Chemiroots? Mm-mm. So, yun yung pag-flex natin. So, medyo magulo nga lang siya konti. Pagpasensyahan nyo na. Doon natin nilalagay yung mga, mga disposables natin. So, yan yung mga yaan. So, syempre, hindi mawawala itong mga, yan na natin para makita ninyo. Mga chicheria, mga chips natin dyan. So, hindi ko nalalagay yung mga, hindi ko na iano yung mga price. Pero kung uh, nandyan kayo ngayon, pakisabi ninyo kung nasaan kayo, kung magkano ang benta nyo sa mga yaan. <clears throat> Mm-mm. So, ayos lang tayo konti. Hindi tayo masyado. Medyo masikip kasi yung daanan, no? Ito yung daanan namin dyan. So, ganun siya. At medyo maingay yung ating daanan. At kapag mainit, nilalagyan ko siya ng ganito cartoon para hindi maano yung salamin. Mm-mm. O, diba? Marami dumadaang mga sasakyan dito. Kasi, nasa tapat lang kami ng school. <clears throat> Okay, yan. So, yan. So, hindi ako masyado maglalabas-labas dito. Yan, yan. May, may yung bata. O, diba? May mga pa-red cars dyan. So, yun lang naman. So, ito yung aking working area. Working area ang aking office table. Office table. Tapos nilalagay natin yan yung mga uh, bagay-bagay na binibili. At ito yung ating um, bank, bank account. Charis, bank account. Diyan natin nilalagay ang ating mga uh, pinambi, ano, mga pinagbentahan. So, at ito yung aking view kapag uh, nandito ako sa aking aking office chair. Office chair! <laughs> Charis lang. Pero ganun yon. So, so ganito pag mga umaga habang nakikipagbakasan ako sa mga ating mga ka-team Carls dyan. So, yun lang for today's video. Sana nakita niyo yung aking ginagawa sa araw-araw. Yun lang. And bye-bye!